Magandang araw mga kabugis, ang isi-share ko naman sa inyo ngayon kung paano kumuha ng ipang bulok. Ngayon nilalagay natin sa pot ng mga bougainvillea. At maghahalo tayo. Papakita ko sa inyo kung paano yung tamang paghalo. Kagaya dito. Ito yung ipa na kukuhanin natin. <clears throat> Ito mga rice hull, ang ipa. Ngayon kasi may mga patong na halaman ko na ganyan. Ngayon tinanggal ko lang yung halaman dito, nilipat ko doon para dito na ako kukuha ngayon. Nakita niyo may mga halaman niya, yung mga bougainvillea natin. Kasi hindi lang bougainvillea naman yung mga halaman ko, marami pa rin na ibang mga klase ng mga halaman. Kukuha tayo dito. Ito yung ipa dito. Ganito pa lang siya kabulok. Ayan o. Siyempre hindi pa masyado na bulok, di ba? Ito hahaluan ko pa ng mas bulok. Ipapakita ko sa inyo kung paano yung ratio ng paghahalo kasi nakita niyo ito. Oh. Ayan. Papakilala ko muna yung ano. Ito yung gamit ko. Mabungay na rin. Napakatagal na. Ito din yung gamit ko na isa. Ay, dump truck ko. Wheelbarrow. Ngayon kukuha tayo dito. Panoorin nyo maigi para matuto kayong maghalo. At makita ninyo kung paano kabulok yung ipa. Ito, ulitin ko ah. Ito yung ipa, oh, hindi pa masyadong bulok ah. Ito. Hahaluan natin ng mas bulok. Ganito lang pagkuha. Hahako tayo ng mga bali lima kasama yung panghalo natin na doon sa gawin din kukuha yung bulok na. Bulok na talaga. Kaya halo natin. O, isa. Ito. Dito lang ang dadaan. Bibiyahe muna ako ng apat. Nakadalawa na ako, pang tatlo na to. Kasi apat yung hahaluin natin. Tatlo na ipa na ganito, isa na yung ano, yung bulok na bulok. Kasi pagka walang sandy soil, pwede na yung mga bulok na bulok na ipa na nandito. Papakita ko sa inyo.
Ito, patatlo na natin to. May kasama kami yung bata dito. Dito naman tayo sa kabila kukuha doon sa mas mabulok na dito.
Here.
O, dito. Mapapansin nyo, mas bulok dito. O, ganyan siya. Oh. Ganyan siya kabulok, oh. Yan, ihahalo natin doon. Pwede natin durug-durugin ng iba. Ayan, oh. May kasama kaming baby.
Oh, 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 place.
Kamagulo. Buo-buo kasi. Ito yung ganda, oh. Ganyanin lang natin. Matagal na kasi dito ito.
I think
Tatlo yung nilagay ko na sariwa doon. Isang ganito. Yung bulok.
Oh, yeah.
Paghahaluin natin. Alis yan, baby ko.
Tara. Pansin nyo, ito. Ito yung bulok na hinalo natin. Yung bulok na. Ito yung kanina, yung sariwa. Ayan oh, magkaiba sila, di ba? Tatlong ganito, isang ganito. Ihahalo natin ngayon. So, ayan, napakaganda na nito ngayon sa ano, sa bougainvillea. Ang bilis lang natin nakahalo, ganun lang. 3 na ipa na hindi masyadong bulok, isang bulok na bulok. Ang ganda na, ito na. Ang ganda na nito sa bougainvillea. Subukan natin mag-repot na isa. Ganyan lang, re-repot. Lagyan lang natin ng konting lupa. Munduring ito eh. Yan. Ayan ang mga ugat niya. Ganyan din yung lupa niya. Pares lang din doon. Yan lang.
Ganun lang ang ating paghahalo ng ipa, pangripat na napakaganda sa ating mga bougainvillea. Yung tubig, kahit diligan mo, hindi siya mag-i-steady. Kahit tagulan o tagaraw, tamang-tama lang din siya na potting mix ng mga bougainvillea. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!